Magandang araw guys! Yan, madaling araw ngayon.
Yon. <laughs>
At kami nga ay aakyat ngayon ng bundok. At samahan nyo kami sa pag-akyat dito. Ito nga, dito ang aming tagpuan sa may lugar ng kung saan naghahati ang Cavite at ang Batangas. Ito ay sa may lugar ng boundary. Ayun. At pupuntahan namin ngayon ang isa sa mataas na lugar dito sa may Mount Batulao.
One. Yo!
At ito na nga ang simula ng aming pagtaas. Yan. Attendance checking muna. At kung kumpleto ba yung aming mga dala-dala. Yan, tinatawag yun. Tinawag na ako.
Kape, pero mo lang.
Yun. At pagkatapos nga ng attendance checking, kami ay mag-uumpisa na na maglargahan. Yan. Pupunta na po kami doon sa may kung saan kami magsisimula. Yan. At ito na nga yon.
Hello to my guys. <laughs> Andito tayo ngayon sa Batulao. Yan, nakita tayo ngayon dito. Ito ang ating mga kasama. Yun. Dami namin. Attendance checking.
At ito na nga, ina-assist ka na kami ng tour guide.
Mount Batulao is 811 meters above sea level.
At shout out sa inyo, Kuya Erwin, at sa inyong grupo ng mga tour guide.
Pero sa 20s, no?
Pakinggan muna natin sila at ang kanilang paalaala ni Kuya Erwin.
Pinakamahirap na part sa meron po tayong 7 guides na ang pinakalit natin ay si Kuya Oliver, and si Kuya Kevin, Kuya Jmar, Kuya Happy, Kuya Red, tsaka po si Kuya Kenneth, tsaka si Kuya Marvin. Medyo magulo kasi hindi nyo matatandaan. Ang magiging setup niyan is pagdating ng peak 8, yung kasi mahirap na part sila na yung pag-assist sa inyo.
Tabi-tabi lang po.
Ang ganyan naman, tulong-tulungan naman sila kung mag kada isang linya, dire-diretso, basta pag sinabi nila go lang, go lang. Tapos pagsabi na kayo kung gusto nyo magpahinga, hindi naman kayo nagmamadali, wala rin premyo yung mauna, wala rin premyo yung mahuli.
Yung ano lang natin is, yung pinakahalimbawa is kung may nararamdaman, kung may pinupulikat man, or may ano man sakit na nararamdaman, magsabi lang din. Kung gusto nyo padala ng gamit, walang problema. Free naman yan. Nasa inyo na yan kung gusto nyo iba, yun lang naman. Then, yung sa picture, sa video taking natin, check nyo kung okay sa inyo bago umalis ng isang lugar para pwede natin ulitin just in case na blurred. Ano, but then, kung ano yung dala natin pataas, yun ang dala natin pababa para mas okay, lalo-lalo sa basura. Kasi mapapansin mo sa part na Batulao na medyo pakalat, natapos lang niya magbinata, so syempre madami na maakyat. Hindi naman lahat na natutunan ng pansin. Then, kung may mga concern, tanong lang din sa mga guide natin, gawa ng sila din yung makakatulong sa inyo. Then, ayun lang, kung may mga question lang din, kaya natin po yung bahala magtanong. Mga maalam naman mga yan kasi halos ilang years na rin sila nagtutour dito. Yun lang naman, then any suggestion po na kung may mga katanungan. Yung sa stick natin, natin sa dadaanan. Yung mga dadaanan natin, ano, may bayad na yung stick doon.
At ito na, nag-umpisa na ang ating adventure!
Cute!
Paakyat ng Mount Batulao.
One time sa day lang. Weekend lang may part na gagapang talaga.
Ayan. Dito pa lang, na-amaze na ako sa ganda ng kapaligiran.
Pagdating natin 10, 11.
Yun, no? Dito pa lang, kita ko na agad na sulit ang pag-akyat pala dito sa Mount Batulao. Yun, oh, ganda ng view.
<laughs>
Hindi naman pala malamig na malamig. Kainit nga eh.
Kahit ba? Ge. Ah, may bata, nakakabayo. Video natin.
May nakakabayo?
Ayan, oh.
Oy, sana all.
Oh. Sana all. Oh, yan oh. Hello, tatay. Ayan oh. <laughs> Galing naman magkabayo ng batang are, oh. <laughs> Hello po. Yan. Ah.
Mars, the brother Mars. Ay, naku, talaga naman.
Wow.
Ay, dito na lang ako, daddy. Best spot. Best spot na to for me. <laughs> Dito na lang ako, daddy. Daddy, dito na lang ako. Best spot na ako to for me.
Na, picture muna, picture muna. Uy!
Bini. Bini Nakatalikod, uy, nakatalikod.
At ma'am, sir. Nakaturo. Mga kapatid, ay pagbilang ng tatlo.
Ilan sa summit?
Mga kapatid, pagbilang ng tatlo ha.
Guys, turo nyo na lang yung summit.
Turo. Right. Yeah, 1, 2.
Right hand.
Okay. Right. Okay na po.
Yeah.
Ang ganda talaga ng view. You know, sulit talaga. The best dahil first time na umakyat ng bundok. Nakakamangha at nakakapagod din. Kaya pahinga muna konti. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. At huwag mo rin kalimutang mag-like at mag-comment dyan sa may baba. Yan. At ngayong pag-ahon nga natin dito sa may bundok ng Batulao ay medyo malakas ang hangin. Ayan guys, mapapansin nyo naman malakas yung galawan ng mga puno at saka damo. Malakas yung hangin. At maririnig nyo naman yung lakas ng hangin. Kaya nga laging paalala ang tour guide na kapag ka mahangin ay medyo yumuko at nang hindi madala. At hanggang dito muna ang aking video. Abangan nyo guys ang aming trail sa pag-akyat sa mismong summit ng Mount Batulao. Thank you for watching.